Madalas nagkaka-thunderstorms tuwing Mayo ayon sa PAGASA. Ang thunderstorms na ito nagdudulot ng buhawi at pag-ulan ng yelo, gaya na lang ng naranasan sa Lagangilang, Abra. Nagbabalik si Manny Morales ng GMA Ilocos.
Kitang-kita sa video na kuha ng isang residente ang pagbayo ng buhawi sa Barangay Pawa sa Lagangilang, Abra. Tinangay ng malakas na hangin ang mga bubong ng 19 na mga bahay sa lugar. Matapos ito, sunod namang umulan ng yelo. Ayon sa mga residente, nangyari ito noong araw ng linggo.
Napaot di angin, napaot ag kasjay daw agali ko no ma'am, di angin.
At ngayon, ganito na ang itsura ng lugar. Abala na ang mga residente sa pagsasaayos sa mga nasirang bahay. Tulong-tulong din sila sa pagtanggal sa mga kahoy na bumalandra sa mga kalsada. Nadamay rin ang dalawang kalapit na barangay.
Ikayo nga nadakkel nga timupak kadagiti balbalay. Kini kasla kumata ditoy, naimatangan niyo mo't ma'am na.
Ayon sa PAGASA, karaniwang nabubuo ang mga buhawi tuwing may thunderstorm. Nangyayari ito kapag bumaba sa kalupaan ang malamig na hangin mula sa himpapawid at umakyat naman paikot ang mainit na hangin galing sa lupa.
Kasi ano ulit ma'am, kita sa parte ng nami, kita sa parte ng napudot, so agkayat ang pera. Ma'am.
Dahil din sa thunderstorms, maaring magkaroon ng pag-ulan ng yelo. Nagpaabot naman ng tulong sa mga naapektuhang pamilya ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council. Manny Morales, Nagbabalita, Pilipinas.